Hi guys! For today's video, ang nagabalik sang inyo nga DMTV. So for today's video guys, maging schoolboy naman kita. Syempre, ano pa abi ang tawag sa aton? Tambay. So bali, damo gali gahambal sa akon mga maestra kag student nga wala na ko kuno upload-upload sang akon nga videos. Ti ari na, mag-upload ako sang video ko, tani i-share nyo na. Bali, galakat-lakat ko gali mabantay ko sang tricycle sa sagwaan. So, amo ni gali ang itsura sang amon nga dalan, no? Kay bali, kagapon gali, grabing ulan. So, diri ko gali gaagi sa kilid sang pika-pika. Kay grabe gid ang katigni niya sa unahan, gid sa tunga, iya nagtumpok ang tubig, oh.
Oh no!
Siyempre, guys, samtang lakat-lakat kita, guys, mabantay sang tricycle, guys. Siyempre, nag-agi ang motorbike, gintawag ko na lang pasulod, eh, kag diri na lang ko nagsakay, eh. Tan-awan nyo lang dalan namon, kay perti kalutak ang sa tunga, hindi lang ang sa kilid. After 1 year to heaven, guys, nakaabot na ko sa amon eskwelahan, kay nagpa-cute lang kadali akong schoolmates, kag ari na ko sa sulod sa eskwelahan. So, bali, pag-abot ko di gali, guys, so, diutay pa lang ding tao, kag syempre, nagaprepara na ng ilang lawas para sa saot-saot, para sa symposium namon. So, bali, ga-cellphone lang sila kadali. Kag ang sa unahan to gali, oh, grabe na tong practice ang leader. So, tan-awan nyo bala, guys. Siyempre, guys, dugay-dugay, guys, nag-start na kami kag gin-una namon acting diri ang pre-colonial, guys, ang una. Kung ano ang nagakalatabo. So, bali, practice pa lang ni, guys, ha? Nugay nyo pagseryosoha. Uy. Bali, shout out na lang gali sa ga-acting, guys, no? Kay sila nang gina-instructionan kung paano nila i-acting ang pre-colonial sa una. After 1 year to heaven, guys, nakatapos na kami sa amon nga practice. So, bali, diri gali, guys, tigpalanyaga na. So, diri gali kami nagbakal sang amon nga sud-an. So, bali, ang amon gali nga sud-an is Chicken Joy. Shout out lang na gali sa naghatag sa akong pulo. Kay tani, maulam na ko sa pulo. Shout out gali kay Adi Mabailes. Please share na ni gali ang akon nga videos. Thank you so much sa pulo nga ginhatag mo. Mwah, mwah, mwah. Siyempre, guys, after 1 million days, guys, nakaabot na kami sa among classroom pagkatapos namon bakal sang amon nga sud-an nga Chicken Joy. Siyempre, guys, ano pang ginahulat ta? Kaon ta, time lapse. Siyempre, guys, samtang gakaon kami, guys, hala, istorya na lang gani, guys, sa kami kay ano nagkaratabo sa amon kagina nga pag-practice namon.
Siyempre guys, dugay-dugay pagkatapos gali namon sang kaon, siya may nabilin pa gali namon nga classmate nga isa nga gakaon, siyempre gintripingan ko naman eh.
Kaon gid. Baw, gigutom gid ang bata ni. <laughs> Di sila gani, nalipat ko ngalan. <laughs> Paano gid magtimo?
<laughs> Kag syempre guys, pagkatapos namon magkaon, nagrekta kami di sa second floor sa school namon. Kag diri na lang mag-end ang aton videos. Once again, my name is Jober Morata, your GMTVs. Bye-bye!